Good afternoon po sa inyong lahat. Ako po si Jenny Rose Ventura from Quezon City. Ako po yung na-diagnose two years ago ng breast cancer stage three C triple negative po. Um, hinga po ako. Um, two years ago po na-diagnose ako ng breast cancer. Um, nag-undergo po ako sa biopsy, um, operation po, a mastectomy po. Bali, mod- modified radical mastectomy, tinanggal na po yung right breast ko, kasama po yung mga lymph nodes po, lahat po yun natanggal po. Tapos, um, nag-chemo rin po ako ng four cycles po. Um, during nag-chemo po ako, um, kasabay po noon, uh, tinitake ko po yung Theobroma Superfood and Theobroma C po. Um, napansin ko po noon, hindi po ganun yung panghihina ng katawan ko. Mabilis ma-recover every after po ng chemo. Ang cycle ko po kasi noon is every two weeks po. Tapos, um, nag, nag, nag-stop po ako ng chemo. Nag-decide kami ng husband ko and family kasi po hindi ko na po kaya. Hindi na po kaya ng katawan ko yung chemotherapy po. So, nag-stop po ako doon pero hindi po ako nag-stop uminom ng Theobroma Superfood at Theobroma C. Naging maintenance ko na po yun hanggang makarecover po yung katawan ko. Um, until po lumakas ako at nito pong taon na to, January po, um, kasi may maintenance po ako sa surgeon ko every four months po yon para ma-check po kung ano po yung, kung meron active pa po yung mga bukol or dumadami pa siya or nag, naglalala ba yung kalagayan ko or okay na po. So January po, um, sinabi po ng surgeon ko, after po akong matest po sa lahat, laboratory test and mga breast scans, mammogram po, wala po nakikitang mga pag, pagtubo pa ng mga bukol. So, dineclare niya po ako ng disease-free ng January po. Um, tapos, um, yung pong surprise po sa amin noon is bandang pong February, um, ano naman po, um, nag, ano po ako eh, um, positive po ako, pregnant po ako. So, yun po yung isa pang sign po na healthy na po yung katawan ko kasi um, buntis na po ako. Tapos, ito pong, uh, bali kapapanganak ko nga lang po eh. One month pa lang po. Baby girl po. <laughs> Um, Theobroma baby po yun. <laughs> Tapos, um, up to now po, um, na last uh, check-up ko po, November seventeen po. Um, still the same po, lahat po ng mga test scans po, negative po pa rin ang lahat po. Um, disease-free pa rin po ang sinasabi ng surgeon ko. Um, continue lang po yung paggamit ko po ng Theobroma Superfood until now po, tsaka Theobroma C po.